Panalangin sa gabi. Mahal na Diyos, banal naming Ama, malapit nang matapos ang isang araw, at unti-unti nang dumidilim sa paligid namin, O Diyos, at lumalapit kami sa iyo. Kung paanong lumilipad ang mga ibon patungo sa kanilang mga pugad pagdating ng gabi. Gaya ng pagtakbo ng mga maliliit na bata pauwi, kaya lumalapit kami sa iyo, O Diyos, dahil Ikaw ang aming kanlungan, ang aming tahanan. Tanggapin mo kami at kanlungan sa iyong banal na pag-ibig. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, dahil binigyan mo kami ng pagkakataon na lumapit at maranasan ang iyong pag-ibig na bagaman kami ay nagkasala, si Hesukristo ay namatay para sa mga makasalanan at ang daan patungo sa iyo ay nabuksan. Wala kaming karapatang lumapit sa iyo maliban sa pamamagitan ng iyong anak. Sa kanyang pangalan, kami ay dumarating, humihingi ng kapatawaran at awa. Habang nagbubukas ang gabing ito, inilalagay ko ang aking sarili sa iyong mga kamay, at inilalapag sa iyo ang lahat ng mga pangarap na namamalagi sa aking puso. Salamat sa araw na lumipas at sa bawat mapagmahal na biyayang ipinagkaloob mo sa akin. Naway ang iyong pagpapala ay mapasa lahat ng gawain ng aming mga kamay ngayon. Ito ay naging hindi perpekto. Ngunit naway kunin mo ito, O Diyos, at tanggapin mo. Ang aming kalayaan, ang aming kalooban, isip at gunita, lahat ng hawak namin, ng loob namin ay aming alay sa iyo. Nagmula sa iyo ang lahat ng ito. Muli naming handog sa iyo, patnubayan mo't paghari ang lahat ayon sa kalooban mo. Humihingi kami ng natatanging pagpapala sa aming tahanan ngayong gabi. Pagpalain ang aming buhay tahanan. Naway malaman ng bawat isa sa amin ang aming bahagi sa pagbuo at pagpapala ng tahanan, at naway gawin namin lahat ang alam naming dapat namin gawin upang dalhin ang kabuuan ng kapayapaan ni Jesus sa aming tahanan. Iligtas mo kami mula sa lahat ng kapaitan at pagkainip, at mula sa pagiging madaling magalit. Naway lumakas ang aming pagmamahalan sa tahanan, at naway matuto kaming mamuhay ng may pagmamahal at pagmamalasakit sa isa't isa.
Dinggin mo kami, O Diyos, sa aming panalangin, at ipagkaloob mo sa amin ang iyong banal na kapayapaan. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Kristo Jesus na aming Panginoon, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.